Lapas sa ibabaw ni mo dong. Yung bayabas. Naadiri banda o. Oh. Dako o. Oh. Ayun, dako. Nasa, ta nasa itaas pa. Naadiri dapat sa tumoy. O, oh, ayan. Ay, di abot. Ayan, tingnan mo, oh. Ayan, oh. Yung, dak, yung malaki na yon. Ayan, oh. Kita mo? Oh. Oh. Bayabas. Ayan, eh. Hindi, yan. Sayang pa. Ayan. Hindi ba? Meron malaki. Hmm, dagang -gawin. Oh, ba? Diba? Tapos may ano tayo doon doon. Yung, ano ba yun? Kasoy? Hmm. Yeah. Ah, kasoy ba yun? Nahinog. Nahinog sa taas. Ito, dili pa mo. kahit pa. Ayun okay. mm -hmm. o, oh, ayun o. Oh, dalawa Ayun o. Oh. Yun. Dalawa. Anong duha? Oo, oh, duha. yan. yan ang dalawang kaso yan